Ngayong araw guys, may natagpuan nga pala kaming isang magandang falls dito sa Amadeo, Cavite. Saktong-sakto naman guys at dumating na nga rin pala yung in-order namin na pangsisid, kaya masusubukan na namin to ngayon. Kaya halina, samahan nyo na naman kami ngayon dito guys sa mga gagawin namin ditong nature trip. Let's go! What's up sa inyo mga itik? Ngayong araw guys, habang gumagawa nga pala sila kuya dito guys ang bagong compartment kay Lokbu na paglalagyan namin ng labahan, bigla nga pala nag-crave si Barong guys sa ilog. Sobrang init kasi ng panahon ngayon dito sa Pilipinas guys, at saktong-sakto naman dumating na nga pala yung in-order ni Baron na pang snorkeling. Kaya gustong gusto nyo na talaga subukan to ngayon guys dahil magagamit namin to sa mga gagawin naming nature trip. Kaya dahil dyan guys, bigla nga pala kami nagkayayaan ng biglaang swimming at dito nga pala kami dumayo ngayon guys sa Amadeo, Cavite. Kaya ayan si Kuya Mac guys, palumpalo, pababa pa lang kami ng falls, talaga naka-ready na. Pasikat ka boy! At syempre kasama nga pala natin ngayon dito si Plantito Mer at si Tito Mar. At ayan na nga guys, grabe ang solid ng falls dito guys. Dito nga lang pala yan sa Balite Falls. Ang solid nga ng view dito guys, hindi namin unexpected at malinaw nga rin pala yung tubig dito. Bali one hundred eighty pesos nga pala yung entrance fee dito guys. Tapos marami rin sila dito mga cottage. Hindi na nga pala namin natanong guys kung magkano yung rate ng mga cottage dito kasi kami guys hindi na kami nakapag-avail. Bali hanggang four P M lang daw kasi to guys. Tapos kami dumating kami dito mga magpo four na. Kaya mabilisan ligo lang to guys, talaga magtatanggal lang kami ng libag. At syempre kasama nga rin pala namin ngayon dito guys si Tito Mar na kapatid ni Plantito Mer. At ayan guys, susubukan na nga pala ni Baron ngayon yung nabili niyang aparato na pang snorkeling snorkeling. At nasatisfied customer naman si Baron guys dahil hindi nga napapasukan ng tubig, sobrang solid. Talagang magagamit namin to guys, lalo na sa gagawin naming nalalapit na Laguna Loop. Pero sa ngayon guys, kinukondisyon pa kasi namin si Lokbu para makasigurado tayo guys na lagi tayong safe sa mga gagawin nating malapit-lapit na long ride. Napagtanto kasi namin guys na na-realize namin na meron pa pala talaga mga importante na kailangan idagdag kay Lokbu para maging komportable sa mga gagawing nature trip. Kaya abangan nyo yan guys!
Woke up in dust and I knew what it was when the fire went up last night. Sirens turned on and the neighbors were gone. Should have left, but we stayed inside. We can ration our things and make the best of it. Water the flames, defend the walls are in, walls are in, walls are in. Baby, we're still alive, singing. Until you stop and think about it.
At ayan na nga guys, maya maya lang after nga pala namin magtampisaw at magtatatalon na para mga tipaklong at magpalutang-lutang na para mga pampers, ay umahon na nga pala kami ngayon guys. Dahil literal na mabilis ang swimming lang talaga to guys at magpo four P M na rin naman, kaya isa na namang sanitize customer. At dahil galing na nga rin pala kami guys ng Amadeo Cavite, ay dumiretso na rin pala kami dito sa Tagaytay para mag food trip ng napakainit na sabaw ng Pares. Talagang nag-crave kami dito sa Pares guys, lalo't napakalamig ng tubig dun sa Balite Falls. Pero sobrang solid din dun guys, kaya dayo na rin kayo doon. Kaya tamang food trip na naman ng mga itik. At dahil nga nasayang na naman namin ngayon yung three minutes ng buhay nyo, kaya hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood guys. I love you all. Mwah!